Yung tulad po sa pagiging nanay ko, hindi ko ngayon magawa yung obligasyon ko para sa kanila. Naawa ako sa mga anak ko pero hindi ko magawa yung alagaan sila ng tulad nung dati. Sana po yung mabuti ang kalooban. Sana po matulungan niyo po ako kahit papaano po na makaipon po ako ng pambili ko po ng bakal. Gustong gusto ko pong makabalik sa dati. Gumaling ako kasi ang dami ko pa pong pangarap. Ang dami ko pa pong gustong gawin. Thank you po, ma'am. Maraming maraming salamat po. Laking tulong na po ito para sa amin. Alam niyo ba ate, kayo lang yung nakapansin sa akin. Kahit saan po ako lumalapit, nagbabaka sakali po ako na mapansin po nila ako o kahit matulungan man lang kahit paano.
Ay, good afternoon mga kababayan, no? At andito ako ngayon sa Estrella, no ate? Upper Estrella.
Opo, Upper Australia.
Ayan, at ito si ate, isa sa inilapit sa atin ng kanyang kapitbahay. Kaano-ano niyo po yung ate, si ate po, yung nag-message sa akin?
Kakilala ko lang po siya dito.
Opo.
Bali po parang naawa din po sila sa akin kaya wala daw po siyang ano, kundi yun, nag-ano na lang po siya sa inyo, nag-message.
Kaya nga nag-message siya sa akin kasi talagang naaawa daw siya sa inyo. Wala man daw siyang maitulong na pinansyal, at least sa ganitong paraan makatulong siya kahit papano. At matanong ko lang po ate, no, ilang taon na po yung dinadala yung ganyan na karamdaman niyo?
7 years na po ito, ma'am.
7 years na.
Opo.
Pero ano pong sinimulan niyan ate?
Ano lang po, yung maliit lang po na bukol.
Opo.
Tapos nagpabunot po ako ng ngipin. Sabi po ng doktor, doon daw lang po siya nag-umpisa na umaktib yung ano ko. Kaya nagganito na siya.
Pero anong sakit daw po yung ganyan ate?
Ano ba yun? Ameloblastoma ba yun? Yung tumor?
Dahil sa ano, pagpapabunot ng ngipin lang?
Hindi po, may bukol na po kasi ako totally dito.
Hindi naman. Opo.
Na para pong, maliit lang po talaga siya.
Oo.
Tapos po nung pinabunot ko na po, matagal din po, halos taon din po bago siya gumalaw talaga ng ano. Ngayon po, parang 5 years na siya na mabilis siyang lumaki.
Opo, grabe no.
Ito, dati po ito lang siya. Ngayon, itong taon na pong ito, ito naman po yung dumagdag.
Bale, unti-unti siyang lumalaki ate.
Opo.
Grabe no. Pero nung time po na wala pa kayong ganyan ate, ano yung nagtatrabaho po kayo?
Opo.
Pero ngayon,
Ngayon po, wala na. Nung 2018, nagtatrabaho pa po ako nun, pero medyo malaki na rin siya. Pero kaya ko pa po siyang itago ng mas.
Opo.
Nagtatrabaho pa ako. Pero nung naramdaman ko na po na hindi ko na talaga kaya, so para siyang nang lumalaki yung liig ko. Pag nagbuhat ako ng mabigat.
Oo, baka sa pagbubuhat ng mabigat.
Huminto na po ako doon. Tapos yun, hanggang ngayon, dito na lang ako sa bahay.
Eh, yung sino pong nag-aano sa inyo ate?
Yung asawa ko po, opo.
Mister nyo? Ano pong trabaho ng asawa niyo?
Construction po dyan sa, bali maintenance po siya sa drug maker.
Ilan po ang anak niyo?
Tatlo.
Bale, may maliit pa kayo ate?
Opo.
May mga tsupon kasi ako napansin ko.
Opo, 2 years old po. Magti-3 siya ngayong September 18.
Malapit na mag-3. Pero ano, buti hindi nakasama sa pagbubuntis niyo ate yung ano, kalagayan niyo.
Nung ano po, nung 2021, ano po, dapat po nun, nakaano ako nun na yung parang mabilis ata po ako nun maoperahan kasi medyo maliit lang po.
Opo. Opo.
Eh, hindi ko po alam na isasalang ako sa CT scan. Buntis po pala ako ng 3 months kaya hindi po natuloy yung CT scan ko.
Hindi natuloy.
Eh, sabi po ng doktor ko, antayin ko munang manganak ako hanggang makarecover ako, yung follow-up ulit kami. Ngayon naman po, nag-follow up kami sa ano, PH. Ang nagiging problema lang namin, yung pambili ko lang po talaga ng bakal.
Ando po yung bakal na yun. Bali, anong, ano niya, paano, paano po siya gagamitin yung bakal na yun?
Yung ano ko daw po kasi, yung ano pong tawag doon, yung ano ba yun, buto ko daw po dito, wala na po, nabulok na.
Opo.
So, yun daw po ang pagtanggal daw po nitong bukol ko, yun na po ang magiging ano nito, ilalagay nila dyan para bumalik po ako sa dati kong ano, itsura.
Pero, gaano kahirap sa inyo ate yung dinulot niyan simula na nagkaganyan kayo?
Ay, sobra po. <laughs> Ang dami ko pong hindi ko nagagawa. Ano po, yung tulad po sa pagiging nanay ko, hindi ko ngayon magawa yung obligasyon ko para sa kanila.
Naawa ako sa mga anak ko pero hindi ko magawa yung alagaan sila ng tulad nung dati. Tulad nung anak ko ngayon nag-aaral. Siya pag-uwi, siya pa yung maglalaba. Yung asawa ko din, siya lahat gagawa dito sa bahay kasi may limit po yung galaw ko.
Kasi sobrang laki na ng ano eh.
Kasi po pag gumalaw na po ako ng pilitin ko man po yung sarili ko na gumalaw dito sa loob ng bahay kasi wala po kaming kasama.
Opo.
Sakit po ng bukol ko, minsan inabot po kami ng wala kaming kasama dito ng anak ko. Yung bunso ko lang. Ang sakit ng bukol ko pero inaano ko lang po. Tinitiwayan ko sarili ko kasi kailangan ako ng mga anak ko eh.
Tinitiis niyo. Opo. Grabe no. Pero sabi po ng doktor may posibilidad pa na gumaling pa talaga yan.
Opo.
Yun lang talaga yung problema, yung bakal, no?
Yung baka lang po talaga ang kailangan namin kasi kaya sabi nila, tinatanong nga po ng paulit-ulit sa doktor, "Dok, baka po hindi po kaya sa tagal maging cancer." Sabi naman nila hindi daw po, basta natanggal lang daw po yung buko, yung tumor at mapalitan ng bakal at maging successful yung operasyon. Back to normal naman po.
Pero magkano ba yung halaga ng bakal na sinasabi niyo, ate?
Ano po, 230,000 po.
Grabe, napakalaki palang halaga.
Andyan po yung ano ko, gusto niyo pong makita.
Yung ano niyo po?
Yung quotation po ng bakal ko.
Huwag na lang ate, para ano, hindi ka mahirapan, no? Pero napakalaking halaga nung kailangan niyo.
Opo. Kaya,
Napakahirap pagilapin kung saan tayo pwedeng kumuha niyan, pero subukan pa rin natin ate, no? Andyan si God. Malay mo may mga tao na makatulong sa inyo.
sana po yung mabuti ang kalooban. Sana po matulungan niyo po ako kahit papaano po na makaipon po ako ng pambili ko po ng bakal.
Kaya kahit pa piso-piso sana, malaking tulong ate, no?
Opo, malaking tulong na po yun.
Pag pinagsama-sama natin, malaking tulong.
Opo.
Sana nga may makapansin ng ano mo ate, video mo, no? Para kahit papano ibalik ka sa normal mo na ano, na kalagayan.
Opo, ma'am. Gustong-gusto ko pong makabalik sa dati. Gumaling ako kasi Ang dami ko pa pong pangarap. Ang dami ko pa pong gustong gawin.
Ano po palang pangalan niyo, ate?
Glenda Boqueyo po.
Ilang taon na kayo, Ate Glenda?
37 po.
Bata niyo pa.
Magta-38 na po ako sa November.
Bata pa pala kayo. Pakabata niyo pa para magkaroon din ng ganyang ano, karamdaman.
Opo.
Pero ano yun, ate, yung bukol mo dito malambot or matigas siya?
Meron po siyang part na tulad po nito, may part po siya na malambot. May part naman po siya na matigas talaga.
Pero may iniinom kayong gamot, ate?
Ano po, yung tramadol lang po na para sa sakit lang po ng ano ko, bukol ko.
Mm.
Wala naman pong binigay yung doktor na pang ano talaga.
Para umimpis yung sakit lang talaga yung kirot.
Opo, sakit lang po talaga.
Sa ngayon, ate, mayroon ako muna ipapaabot sa iyo, ha. Sana makatulong kahit papano. Maliit lang to pero sana makatulong sa inyo. Bili mo kahit papano ng gamot mo sa kirot, tapos pagkain nyo, bigas, ganun. Para at least kahit papano po, oh. Ate, oh, para sa inyo.
Thank you po, ma'am. Maraming maraming salamat po. Laking tulong na po ito para sa amin.
Bili ka ng pang ano sa kirot mo, ha. Tapos pagkain yung mga anak mo.
Opo.
Huwag ka mawala ng pag-asa, ate. Kapit lang, ha. Hanggat may buhay, may pag-asa.
Alam niyo ba ate, kayo lang yung nakapansin sa akin.
Bakit kanino ba kayo na ano, ate? Nagme-message din kayo sa ibang mga vlogger?
Opo, opo, kahit saan po ako lumalapit, nagbabaka sakali po ako na mapansin po nila ako o kahit matulungan man lang kahit paano. Sa tulong po ni Ate Malo, siya po yung nag-ano sa akin nung nakaraan po kasi, nakaraan po talaga, tinawag ko po siya kasi ang sama po talaga ng pakiramdam ko.
Mm.
Tapos siya po yung nag-ano sa akin na anuhan niya daw ako, baka sakali daw po kami, kasi kayo daw po yung vlogger na inaano niya. Tapos, ayun nga po, kayo lang, sa dami-dami namin inanon, kayo lang talaga yung nakapansin sa akin.
Mm.
Maraming maraming salamat, ma'am.
Ayun po. Basta ganun lang, ate, ha. Payo ko lang sa'yo. Andyan si God. Mag-pray ka lagi at huwag tayong mawala ng pag-asa. Malay mo, may mga tao na makapansin at makatulong sa inyo. Ate, no?
Oh,
Sige na, at huwag ka na umiyak at baka makasama pa sa'yo. Ha?
hindi po man, ano lang talaga ako kasi kayo lang yung tumulong sa akin.
Nawa naman si ate, no? At sana sa mga kababayan natin, no, sana i-share natin yung video ni ate para makaabot sa mga taong mas makakatulong pa. Nakakaawa yung kalagayan niya dahil gustuhin niya man na mapunan yung mga gawain niya para sa mga anak niya, hindi niya magawa dahil sa kalagayan niya. No? At sana ma-share din po natin. At maraming salamat po sa mag-share ngayon pa lang. At God bless po sa inyong lahat.